Guys, good morning po, good morning. Ito po, muli po tayo nagbabalik po. Dito po sa Isla Shore Lake po. Dito po, ayan. Solo, ano po tayo dito? Hindi, hindi ho malaman kung may mahuhuli po tayo kasi yung tubig po may liya. Tinatawag po na liya yung mga kulay green po. Yun po ang ano, yun po ang mga nandun. Pero sa lumo to, walang problema, marami ho. Ang ano lang ho, yung tinatawag nilang liya, kinakain daw po ng isda yung tilap, ng tilapia. Pero hindi ho natin alam kung kakagat pa ho sila doon sa ano. Dahil ho, mga busog para ho. Yun ang sabi ho dito na nakausap ko, si, si Mang Ariel. Yun po yun, ayun si Mang Ariel po. At good morning po sa inyo at welcome back po sa ating munting bahay po. Ito po, babalik po tayo. Pero hanggang ano lang po tayo, pag naramdaman po natin na talagang mainit na mainit na po, uwi na po tayo. May mahuli po o wala, uwi po tayo. Iwasan po natin din ma-disgrasya po mata natin. Sige po, bigyan ko na lang po kayo ng update sa mangyayari po sa araw na ito.
Guys, baka, baka sakali po tayo na makachamba po ng makukuha pang ulam. Andito po tayo sa Shore Lake po, Taguig City. Eh, susubukan po natin. Eh, may, wala po. Nakaka stress na po doon sa bahay. Ang tagal na po natin <laughs> nagpapahinga doon. Kaya dito po muna tayo. Ayan po guys, oh. <laughs> Bisa lang po tayo pumunta. Solo fishing spot po tayo dito. Dito na, dito po yan, dulo, dulo na po to, dulo po to ng Isla Shore Lake po. Dulong-dulo na. Wala po tayo mga kasama dito. Tayo lang po ang nag-iisa. Bukod po doon kay Mang Ariel na nag-aalaga po ng aso na kausap ko po kanina, nagbigay po ng idea na yun nga raw po, yung tubig nga po may liya, yung parang green na po, green yung tubig. Ayan po, binigay po ni Mang Ariel. Ayan po yung ano, ang Isla Shore Lake. Dito lang po tayo.
Ito ngayon, nakapagsapalaran na po ako. Hindi ko na po kayang magtagal ho doon sa bahay. Stress na po ako, boring na. Kaya po ito, sumubok na ako, na ako uli. Baka sakali po makakuha ho tayo ng pangulam. Ang oras po, alas otso ng umaga. Ito, wala pa po. Wala pa po kumakagat. Pero magta-try pa rin po tayo. Susubukan po rin natin kung talagang makakadali po yung lumot po na ito. Pero si Kachoy po, nag-harvest po dito sa lugar na ito eh. Nandun po sila ngayon sa Talim Island, sa Binangonan po. Ang layo po nyo, no? Doon po sila sa kabila, oh.
Di po <laughs> natin alam kung ano pong mangyayari sa atin dito ngayon, no? May pasag naman ng pasag po. Ang sabi po nung nakausap ko po kaninang umaga, yung maaga, maaga pa po, ah, ang tubig daw po may liya. At nakita po nung ni Mang Ariel yung tubig po, ano, kati, yung wala pong likot. Di bali, eto po, sabi niya ho, kung maalon daw ho, pwede daw ho mangyari yung ganong ano, yung ganong kakagatin po. Eh, busog daw po ang mga isda ho doon sa kulay green na liya. Yung liya po ang tawag doon. Busog daw po ang isda. Kaya, kaya daw po imposible daw pong kumagat doon sa paing ko. Wala naman po akong dalang paing bulate dahil sabi lumot nga raw po ang kinakagatan. Hindi rin po kasi wala na rin po makuwanan ng paing bulate. Kaya ito po, pumunta po ako dito kahit wala po akong dala. At yung lumot po ang sinubukan ko po. Kaya ito, babaka sakali po tayo dito sa Isla Shore Lake, Taguig City. Ayan po yung ano, hindi ito, meron po tayong dalang payong mo dito. Ito po, nakalatag ho.
Sabik! Sabik na sabik! Guys, membro na rin po tayo ng zero zero. Zero po tayo ngayon. Uwi na po ako. Mainit na po. Bawi na lang po ako sa susunod po na fishing adventure po natin. Ayun po. <laughs> Wala po talagang ano, ganahuli. At wala rin pong namimingwit. Ayun po, yung liya po. Yung kulay green po, ayan o. Kaya uwi na po tayo. Kasi tanghali na po. Ayan po. Kaya lang po, binigyan ako ng problema ng sasakyan na ito. Ito po. Ayaw po umistart. Oh no! Ano ba yan? Pero meron po isang magandang nangyari po. Bokya po ko zero. Pero may uwi po akong tilapia. Ayan po. Dalawa po yan, dalawa. Bigay po sa akin nung nagbabangka, naawa po sa akin bakit daw po ako nagpapaaraw. Eh yung kasamahan daw po nila na heat stroke. Kaya naawa po sa akin yung nagbabangka, binigay po sa akin yung dalawa, umuwi na lang daw po ako. Eh kaso naman po, pag ano ko naman ito, ayaw naman pong umistart. Naloko na. Kaya sige po guys, gagawin ko po to. Thank you po.